Maririnig naman kaugnay sa kanilang kahilingan na dagdag pasahe. Pero sabi ho ng mga kinaukulan, pag-aralan muna natin. <laughs> Ka Obet Martin, presidente po ng Pasang Masda. Good afternoon, Ka Obet.
Magandang hapon na sa iyo, Ma'am Lourdes, sa mga nakikinig po sa DZXL. Isang magandang hapon po.
Okay, ulitin ko lang po, ang hiniling niyo po ay piso.
Tama po.
Okay. Ito po ay sa buong Pilipinas.
Opo.
Okay. Ito po'y pang-ilan nyo na pong hiniling, Ka Obet. Parte lamang ba ito ng mga naunang nakahilingan nyo or panibago ito?
Ito po ay parte ng aming unang hiniling at tayong inaprubahan ng LTFRB na 2 piso, pisong provisional at pisong permanent. At dahil nga dito sa pagtaas na serye ng pagtaas ng mga diesel ngayon, isa pang apat na pagtaas po ay nasa 4 pesos 50 centavos na ang suma namin na itinaas ng diesel. At magro-rollback nga ngayon ng 150, nasa 3 pesos pa rin. Napakabigat na niya kasi, Ma'am Lourdes. 2 months ago, 3 months ago, nung kami binuhay namin ito, yung 1 peso provisional increase, pinigil po tayo ng Pangulong Bongbong Marcos sapagkat nagkaroon po ng giyera ang Amerika at ang Iran. At sinabi ng Pangulo na after this huminto ng giyera, ay magno-normalize na ang presyo ng petroleum product. Nagbigay po tayo at iginalang ang desisyon ng Pangulo. Ganon din po ang kalihim ng Transportation Secretary Vince Dizon na kung saan kami humihingi ng fuel subsidy. Ang sinabi niya, wala pang $80 per barrel at pagka nag-normalize na dahil gawa lang ito ng giyera ng Iran at ng Amerika. Kami po ay sumunod. Pero ito ang series ng pagtataas ngayon, nasa 4 pesos 50 centavos na. Kanya ho kami ay nakipag-ugnayan kay Chairman Guadiz last week at sinabi namin, kailangan namin ang pansamantalang piso lamang na pagtaas sapagkat gawa ng napakataas ng presyo ng petroleum product.
Oh, pero Ka Obet, kung ito'y bahagi ng mga naunang pagtaas at naging ano lang, naging pautay-utay, ba't kinakailangan pa uli kayo mag-request?
Hindi, kailangan pong buhayin. Kasi kung hindi ho kami magre-request, hindi ho nila gagalawin yon. So, kailangan galawin namin ang petisyon namin para malaman nila na kailangan po ng transport sector ang increase na 1 peso na ito'y pansamantala lamang.
Okay. Sabi po ng LTFRB, pag-aaralan pa nila.
Walang problema.
Oo.
Kung pag-aaralan, siyempre, ang lahat naman po ng bagay, hindi naman antimano, pag nilatag namin, ipipirma na yan at i-order na, go na yan. Siyempre, pag-aaralan po nila. Yung pag-aaral po na yan, sana, wala naman ng problema sa amin.
Oh.
Pero sa lalong madaling panahon, action na po nila ang aming kahilingan kung ito ba'y approve o hindi.
Meron ho ba kayo, Opo, meron ho ba kayong naunang meeting with the LTFRB regarding this, Ka Obet? After nitong gera, ha? After nung gera?
Po, yun nga po yung after ng giyera, yun yung nag-meeting kami ni Chairman Guadiz the other week at sinabi namin, yun nga, mataas na, ay sabi niya, sige, you file a motion to implement the 1 peso provisional increase. So yesterday, what we did, ma'am, ay ipinile na po namin ang aming petition, ang aming motion to implement the 1 peso provisional increase sa LTFRB. At yun nga,
So, pero, Go ahead, sir. Go ahead.
siguro po, yung pinag-uusapan natin pag-aaral nila, well, sabi na po naman, wala akong problema ang pag-aralan. Pero kailangan sa lalong madaling panahon, aksyonan naman nila yung aming kahilingan. At ito nga, aming kahilingan na yan, pansamantalang mataas lang, pero pag nag-normalize ang presyo, babalik na, i-recall na ho namin yung provisional increase na yan.
Sana po sa ano, Yes, sir. Yun nga lang, wala pong kalinawan din sa LTFRB kung kailan po ibababa yung kanilang desisyon.
Tama po yan. Pero ako may umaasa ho, na sa lalong madaling panahon, eh ma-action na yung aming kahilingan.
What if, nakibargain uli yung gobyerno, gawing 50 centimos na lang po muna. Baka sa isang taon na po yung <laughs> 50 pesos. Okay lang ba yun, Ka Obet?
Eh, alam mo, <laughs> Ma'am Lourdes, iniiwasan na nga po natin yung 50, 1.50, 2.50, dahil pinag-aawayan po ng commuters at ng driver.
Tama. Tama.
Kanya nga po, buo-buo na lang kami, 14, 15, 16, ilan po yung kahilingan namin. Sapagkat napakahirap po ng mga barya, suklian na yan, nasa nipaw ng pinag-aawayan ng driver at ng ating mga mananakay.
Tama. Pero Ka Obet, sa totoo lang, no, wala pa kayong nakukuwang approval, like a verbal lang sa LTFRB na okay to, wait na lang kayo.
Well, doon sa mga pagpupulong ho namin kay Chairman Guadiz, eh, mukhang very positive naman po yung kahilingan namin. Kanya, normal lang naman, Ma'am Lourdes, na we have to make it, we have to formalize everything.
Oo.
We have to file the necessary motion para for them to study yung aming kahilingan at ma-action po nila. Siyempre, kung verbal lang ho, paano lang ma-action niya, na verbal lang kami nag-uusap.
Oh.
We need to submit a documents for them to study and for them to approve our request of our motion.
Kailangan pa ho ba ng approval ni Pangulong Marcos?
Eh, hindi na ho. Ang mag-decide lang po niya na ang chairman ng LTFRB. But well, of course, ikinokos po ngayon sa Secretary ng Transportation, kay Secretary Vince. Well, normal lang naman po yung gano'n sapagkat yan nga po yung ating kalihim ng kagawaran ng transportasyon.
Ka Obet, maraming salamat sa update po ninyo. Kapag kayo po ay meron ng positibong update po rito, baka po pwedeng maibulong din po sa amin. Thank you, sir. Mabuhay kayo. Sangayon po kami dito po sa inyong hiling.
Salamat po.
Salamat po. Salamat po.
Salamat po. Thank you so much po.
D.